Kaya magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags, ano? Napapansin nyo na siguro kung anong klaseng suot ang suot ko ngayon, ano? Siyempre, spring. Pang spring na yan mga kainags, ano? So ilang araw na lang, nabibilang na lang natin sa isang kamay ng mga daliri natin na ang spring ay darating na mga kainags, ano? Ayan, oh, kita nyo, di ba? Nakasombrero na ako, hindi na ako nakasuot ng tuk. Di ba? Tsaka yung, ano na tayo, wala na tayong winter jacket na suot ngayon, ano? Naka sweatshirt na tayo ngayon mga kainags, ano? At ang likuran natin, kung napapansin nyo, nako, normal na normal na, di ba? Yung nagsasalita, abnormal yan, wag niyo intindihin yan. <laughs> Yan. Yun nasa harapan ng screen nyo. Anyway mga kainags, ano, yan. Pero syempre, hindi naman porke malapit na ang spring or spring na mga kainags eh, hindi na mag-i-snow. Anytime, kahit na spring, babagsak pa rin ang snow. Expect pa rin natin yan kasi nga, base sa aking experience, sa matagal ko nang pamamalagi dito sa Canada, no, sa Alberta, Canada mga kainags eh, nangyayari pa rin talaga yan. Kahit na spring, bumabagsak pa rin ang snow. Kaya, so papasok muna ako ngayon. Wow, enjoy! Enjoy the weather! Wow, ang ating mga flag, oh. Umagawayway. Yan, pasok muna ako mga kainags, ano? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Uwi na tayo. Bad trip. Bad trip. Nakakainis. <laughs> Meron akong ano mga kainags, ano? Kaya medyo na ano okay, nalulungkot ako eh. Meron kasi akong isang error. Nagka ano error ako last week, pambihira. Mukhang nabati yung <laughs> nabati yung ano ko, error free ko last year, no. Doon sa mga nakakaalala, no, 'di ba, binabanggit ko last week yung huling yung mga kailan ba yung nag-vlog tayo na sinasabi ko na meron kaming award, no, na kasi yung mga walang error, walang mali last year, nung year 2023, merong award na parang bibigyan kami ng jacket. Abay nung sinama ko sa vlog yun mga kainags eh, parang ano <laughs> nabati ko na naman, pambihira. Tapos kanina kinausap ako, sabi sa akin, meron akong maling naipadala. Actually, hindi mali yung item, no, tama. Kaya lang, kulang yung naipadala ko. Pambihira. Kasi pag kulang, ano yun, error, error pa rin yun mga kainags, ano. So, sa isang linggo, Nawalan ako ng $180 approximately. $180 sa buong linggo, sa 4 na araw, 32 hours. Pero syempre may sweldo pa rin ako. So ang nawala lang naman sa akin ay yung incentives mga kainags, ano? Kasi dito pagka nagkaroon ka ng error sa isang linggo, yung ano mo, yung incentives mo sa isang linggo, wash out yun, wala yun. Pero basta pagka ano eh, may mga criteria yan mga kainags, ano? May mga criteria yan. Pagka mas mataas yung na-pick mo, yung nakuha mo, nabuhat mo or natrabaho mo sa isang linggo, kahit meron kang isang error, mako-covered niya yon. So okay lang na magkaroon ka ng isang error basta ma-pick mo sa isang linggo yung allotted na amount na dapat mong ma-pick. Yan, hindi ko na babanggitin mga kainags, ano, kung ilan yung pick na yon kasi ano eh, para medyo ano, iwas tayo sa issue, no. <laughs> Yan, yun lang. Ang nakakaano lang doon kasi mga kainags, ano, ang nakakapanghinayang lang talaga doon, ang nakakapanlumo lang talaga doon kasi ano eh, nag-effort ka, no, nag-effort ka, nagmamadali ka, binibilisan mo, minsan bumabagsak na yung mga pawis mo, tumutulo na yung pawis mo kasi kailangan mo maging mabilis para makuha mo yung quota. Tapos suddenly, meron kang isang error, bumalik, ganun. Tapos eh, syempre, sayang yung pagod mo mga kainags. Sayang yung pagod mo, sayang yung buhat-buhat mo, yung pagmamadali mo. Yung, kasi ano dito, dapat mabilis ka eh. Mabilis, nagmamadali ka dapat, hassle. Tapos pagkakaroon mo lang ng isang error, lahat yun, wala yun. So, bali wala. So wala akong incentives last week. Wash out. <clears throat> Yan kasi halimbawa, kasi ang sumisweldo kasi ako mga kainags, ano, 1,500 in 2 weeks. 1,500 in 2 weeks, no, sweldo ko yan, kasama ng incentives dyan. So minus mo yung, let's say sabihin natin minus natin yung 200. Eh di 1,300 na lang. Yan, ganyan, 1,300 na lang ang sweldo ko sa dalawang linggo. <clears throat> 'Di ba? So yan yung ano, yan yung disadvantage mga kainags, ano, pagka halimbawa meron akong utang, halimbawa nangutang ako ng truck or ng sasakyan, tapos ina-expect ko yung incentives ko, yun ang ipapambayad ko sa sasakyan at ilang oras na overtime. So syempre pagka nagkaroon ka ng error, katulad niyan, nagkaroon ka ng ganyang error, mamumroblema ako syempre kasi yung 180 na ipapambayad ko sa sasakyan ko, nawala.
'Di ba? So ngayon, huhugutin ko sa sweldo ko yung another 180 para mabayaran ko yung sasakyan ko. So yung minsan naman, yung iba naman kasi pagka nagkaroon ng error, babawi sila sa overtime. Yon, sa overtime sila babawi para ma-cover yung nawalang incentives. Ay kaya lang ang problema, pag mahina ang kumpanya, walang overtime, tapos nagka-error ka pa, eh problema, syempre problema, no? Problema, katulad ngayon, mahina ang kumpanya natin ngayon, mahina ang ekonomiya natin ngayon, mahina ang market natin ngayon kasi nga ano eh, January, February, March, yan. Medyo mahina yung mga buwan na yan, ano? Buwan na yan, siguro lalakas pa yung market natin, yung ano, mga June, kung di ako nagkakamali, May or June, yan, yung talagang mainit na mainit ang panahon, diyan na magsisimulang lumakas. Grabe. <clears throat> So halimbawa mga kainags, ano? Halimbawa lang, sumisweldo ako ng 2,000 kasama na yung overtime dyan, ilang oras na overtime, tapos yung incentives ko, halimbawa 2,000, no? Eh nagkataon naman na meron tayong mga binabayarang mga, halimbawa ako nagbabayad ako ng sasakyan, halimbawa lang nagbabayad ako ng 180 by weekly, o di ba? Tapos siyempre may utang pa tayo sa bahay, nagbabayad din tayo sa bahay. So let's say sabihin natin na binabayaran natin sa bahay sa isang buwan eh 1,600, o di ba? O plus yung 180, di 1,800 na. Tapos yung 200, eh syempre nagbabayad pa tayo ng mga utang-utang pa natin yan sa iba. O sabihin natin yung 200 <clears throat> para sa pagkain yun. O di bali 2,000 lahat, di ba? Eh paano kung wala kang ano, nawala yung incentives natin, katulad nga, nawala yung $180 ko, paano yun? Di magbabayad ako sa bahay ng 1,600, halimbawa. Tapos may matitirang 200 na lang kasi 1,800 na lang eh, di ba? Eh ina-expect ko dapat 2,000, eh nawala nga yung incentives natin. Eh yung 200 din, pambili natin ng pagkain dapat. Eh paano yung pag nawala yung 200, yung 180? O 180, or let's say 180 or 200. Inano ko na, ni-round up ko na para eksakto. O di hindi tayo kakain ng isang dalawang linggo kasi wala tayong pambiling pagkain. Pambihira. Pambihira naman. Pero syempre, nanghihinayang din ako mga kainags. Nanghihinayang ako kasi pinaghirapan ko yun eh. Pinaghirapan ko yun, nakakapagod mga kainags, ano? Pagod yung puhunan natin dun eh. Pero syempre, move on na lang, tanggapin na lang natin, at least maging aware uli sa susunod. Yan. So sayang yun, syempre 180. 180. So sweldo ko nito sa sunod, 1,300 na lang. <laughs> <laughs> Pero okay naman, nakakasurvive naman tayo mga kainags, ano, kahit ganun lang yung sweldo natin. Yan, kasi <clears throat> kaya 1,300, dun sa mga hindi nakakaalam, 32 hours lang ako nagtatrabaho ngayon. 32 hours a week. Yan. Instead of 40 hours. Kaya 1,300 ang sisweldohin ko sa isang linggo. Ah, hindi, sa ano na yun, sa dalawang ano na yun, dalawang linggo na pala, dalawang linggo. Kasi pagka may incentives ako, bali ang incentives ko kasi sa dalawang linggo parang ano eh 360, parang ganyan, no? 180 plus 180. Mga ganun, 360. 360. So nawala yung 180, kaya naging 1,380. Naging 1,300. Yan. Eh kung mawawalan pa ako ng incentives ngayon, o di <laughs> magkano na lang matitira, 'di ba? Yari. Yan. So walang overtime ngayon. Yan. Ay, ganun talaga. Ganun talaga mga kainags, ano. So yun lang mga kainags, na i-share ko lang. So ngayon, mas lalo ako magiging ano ngayon, aware. Yan, minsan kasi masarap magkwentuhan habang nagtatrabaho eh, no? Pantanggal ng pagod. So anyway mga kainags, ano, uwi na muna ako ng bahay. At nako eh, gutom na ako. Lungkot ako eh. Wala eh. Walang magagawa kundi tanggapin na lang eh. Anong magagawa kung talagang ayaw mo na? Bakit ba naman ganito? Lagi nga lang. Ayun, so <laughs> ang bihira. Di na lang sa kanta mga kainags, ano? Wala eh. Tanggapin na lang natin. Pero nakakapanghinayang ha. Kahit na anong sabihin mong tanggapin na lang eh, nakakapanghinayang pa rin mga kainags, ano? Kasi yung pagod nga eh. Yung pagod talaga ang ano ron, no? Yung pagod-pagod, yuko ka ng yuko, tapos nagmamadali. Tapos wala kang incentives. Yan. Ganun talaga. So kita na lang tayo sa bahay mga kainags, ano? Ay nako. Hindi pa rin ako makamove on, ano? <laughs> Ang laking pera yung 180. Bihira. Eh, tanggapin na lang natin. Tara, uwi na ako. Ma.
Ano yan,
Ma. May error ako isa. Meron ako isang error. Nawalan ako ng $180.
Tanga ka eh.
Paano ba yun? Paano na yung mga babayarin natin dito? Kulang ako. Paano na yung pambayad natin sa ano? Patay. Ano ba yung dala mo?
Mag-overtime ka, no?
Overtime? Wala nga overtime.
Maghanap ka ng ibang part-time mo.
Patay.
Kung patay ka.
Patay tayo. Ano ba itong dala mo? Sisig.
Ako sa'yo.
Sisig. Kaya so nandito na tayo sa bahay mga kainags, ano? Baka nagulat kayo, naghubad ako ng sombrero, pambira, baka bigla kayong nge. <laughs> Kintabi, no? Yan, so nandito na tayo sa bahay mga kainags, ano? At hanggang ngayon ay hindi pa rin ako makamove on. Nanghinayang talaga ako doon sa $180 na nawala sa atin, ano? Laking pera rin yun mga kainags, ano? Pambayad din ng ano yun, eh, ng EPCOR. So taas ng EPCOR natin ngayon, ano? Grabe. Biro mo, babayaran ko sa EPCOR ngayon ay nasa 186.30. O di ba? Yung nawalang 180 sa atin, pambayad na natin EPCOR nun. Grabe kasi grabe yung mga babayarin ngayon, ano? Tingnan mo yung sa water ay 56. Sa drainage, yung drainage ang mahal ma, eh, no? $80. Tapos yung water service $49 plus 49.16. Yung water drainage, yun yung ano, eh, no? Pagka binuksan mo yung gripo mo, tumutulo na yung tubig, bumabagsak na sa drainage mo. Yun yata yun, di ba? Yun yung 80, yun yung mahal eh. $180, grabe ano. Eh, lalo na pag summer mga kainags, ano? Kasi syempre pag summer, especially yung mga lawn grass natin, kailangan ng ano niyan, ng tubig. Kasi minsan may time talaga na hindi umuulan, matindi init, natutuyot yung mga ano natin, mga halaman, especially yung lawn grass, yan. Gagamit tayo ng tubig, mas mahal yung bill, no? Winter ngayon, eh, bakit mas malaki yung ano natin, ano, malaki yung binabayaran natin sa ano, no? Ah, siguro alam ko na kung bakit, kasi kung maligo kayong tatlo, grabe. Sobra kayo maligo, no? Pambihira, lalo na yung dalawa nating dalaga kung maligo, eh.
Baka malakas sa tubig yung washing machine.
Ano nga malakas ba kung pareho labanan naman nila? Pambihira na, patay na naman tayo nito. Ay, ako pala patay. Ako nagbabayad ng kuryente. <laughs> So kakain muna tayo, no? Ay, meron nga pala ano, meron nga pala nagpapa-shoutout. Sa shoutout ko nga muna, taga ano, taga Saputo, no? Saputo. Yan. Meron tinext sa akin yung kapitbahay natin, eh, kasama ko sa work, eh. Tsaka shoutout nga pala sa ano, sa lahat ng mga Saputo, no? Mga tropang Saputo yan. Marami tayong subscribers dyan, tsaka viewers, no?
Baka maraming puto.
Hindi Saputo, ano yun? Yung mga gatas. Gatas sila, eh. Saputo, marami tayong si ano, si Don Ramon, doon nagtatrabaho ngayon, eh. Di ba dating GFS yun? Tapos ang lumipat na. Marami rin tayong tropa mga lumipat doon sa Saputo. Yan, katulad si Dodi, yung kapitbahay natin. Dodi Ramos yan. Shoutout sa Dodi Ramos. Meron siyang pinapa-shoutout. Ito. Yan, so shoutout kay ano, no, kay Patrick Benjamino. Yan, ng Saputo. Yan, Patrick Benjamino. Shoutout sa iyo, sir. Yan, matagal na raw siya nagpapa-shoutout sa atin, mga kainags, ano. At hindi raw natin siya napapansin. <laughs> Sabi niya noon, yung kaibigan niya, yung kasama niya sa work, nakasama ko rin sa work, no, si Dodi. Yan. So shoutout sa iyo, Patrick, maraming salamat at saka sa mga subscribers tsaka viewers natin dyan sa Saputo. Yan. Shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat sa panonood. Thank you. Tsaka shoutout din sa inyo lahat, mga kainags, ano. Yan. Tapos eh, Hindi ako makatulog nito mamaya.
Kumakatok na. Kumakatok na yung dalawa.
Yung dalawang aso pinalabas ko kasi mga kainags, ano. Hindi ako makatulog nito mamaya, ma. Nanghinayang ako doon sa $180 eh. Paano kaya yun? Mubo na lang, no? Busy ba kayo?
Laging busy.
Naksarap na naman ang luto mo siguro, no? Ay, nako. So yun, oh, yun lang mga kainags, ano, medyo pag nawalan kasi talaga <laughs> ng ano eh. Medyo isipin mo talaga eh, no? Pera yun eh, sayang eh. Sayang yung pagyuko-yuko kung gano'n. Buhat-buhat mo, no? Sayang yun, no? Kamada, kamada, buhat ng mga patatas. Sakit sa balakang. Kasi yung incentives, yun yung parang pinakaano mo eh. Kabayaran doon sa pagod mo eh, no, mga kainags, ano? Pagod. Pero wala na, ganun talaga, eh, no? So, it is what it is, sabi nga nila. <laughs> Kain na lang tayo rito. Ito, may dalang sisig si Mahal na Reyna, no, mga kainags, ano? Konti lang yung kakainin ko kasi ano to eh, iniiwasan din natin, ano. Yan. Mahal na Reyna, maraming maraming salamat sa sisig mo, ha. Thank you, ha. Yun. Yan. So, mga kainags, kakain muna ako. Sandali lang, ha. Baka sakaling mawala yung iniisip kong nawala sa ating 180. Sarap. So, by the way, mga kainags, ano, meron nga lang palang gusto rin akong i-share sa inyo. Ayan, nagpalit na ako ng ano, kakatapos ng ating kumain. So, meron nga rin lang gustong i-share sa inyo, no? Kasi nung contract worker pa lang ako rito, bali wala akong problema sa ano, no? Ang pinoproblema ko lang yung pambayad sa boarding house. Pag hindi mo pa kasama yung family mo rito, mga kainags, ano. Binanggit ko na rin to last mga vlogs natin, ano. Tapos nung na-PR na ako, eh syempre dinala ko na yung family ko rito. Doon ko na-discover na pag dinala mo na yung family mo rito, syempre kukuha na kayo ng bahay. Pag kumuha kayo ng bahay, kahit apartment lang, hindi nyo pa sariling bahay, no? Apartment lang. Nako, doon na rin pala maglalabasan yung mga gastusin, mga kainags, ano? <laughs> Grabe, talagang doon maglalabasan pagka kumuha ka na ng ano, pag dumating na yung family mo rito, kukuha kayo ng bahay. Nako, dati binabayaran ko lang eh nasa 400, no? Renta ng bahay. Kasama ng tubig doon. Tubig, internet, kuryente, 400 lang mga kainags. Di ba? Eh, panong kumuha na ako nung bahay, nung nagrenta muna kami, no? Kahit renta lang, binayaran ko sa bahay no, sa isang buwan, 1,200. Wala pa yung kuryente ron, tsaka tubig, ah. Pati internet, wala pa ron mga kainags. Eh, yung pagkain nyo pa. Kasi syempre, yung asawa ko nung dumating dito, wala pang trabaho yun eh. Syempre, sa'yo lahat. So mabuti na lang nung time na yun, may ipon tayo, no? Napaghandaan natin. So yun, lalabas talaga lahat mga kainags. So, especially, pag kukuha na kayo ng sariling bahay nyo, doon na maglalabasan ng mga gastusin. Kaya doon sa mga contract worker natin na nandito sa Canada, paghandaan nyo yun mga kainags. Ano, samantalahin nyo habang wala pa yung family nyo rito. Mag-ipon kayo. And kung Maaaring wag muna kayong bumili ng mga luho sa buhay. Wag nyo munang gawin, mga kainags, ano. Yung luho na yan sa buhay na yan, darating din tayo dyan. Pag na-settled na tayo. Importante yung madala natin yung family natin dito. Pag nandito na sila, kailangan ready tayo, mga kainags. Ano? Dahil yung gastos pag nandito na sila, hindi biro, mga kainags, ano. Maninibago tayo. <laughs> Grabe. Mabuti na lang nun, sabi ko nga, napaghandaan ko yun. Meron tayong naipon, kaya nung dumating dito yung family ko, yung pamasahe nila papunta rito, 'di ba? Napaghandaan din natin lahat yun. Kuha tayo ng apartment, napaghandaan din natin yan. Kaya awa ng Diyos eh, medyo hindi tayo nagahol sa financial nung time na dumating yung family ko rito, mga kainags, ano. Talagang yun ang pinaghandaan ko. Eh, kasi yung iba, katulad ng ulitin ko ulit, kasi yung iba, nung dumating yung family nila rito, walang ano, siyempre may mga utang, mga kainags, ano, hindi naiwasan yung mga utang eh. Eh, nangutang sa ano, sa credit card, pamasahe ng pamilya papunta rito sa Canada. Siyempre, pagdating ng family rito, eh maraming utang, maraming utang na. Eh puro utang-utang na. Nagkakabaon-baon na sa utang, mga kainags, ano. Kaya dapat talaga paghandaan nyo talaga, mga kainags. Doon sa mga kababayan natin ng contract worker or yung kaka-permanent residence pa lang, paghandaan nyo yan, mga kainags. Oh. Paghandaan nyo yung pagdating ng family nyo rito kasi mahirap talaga yung ano, eh, mabaon sa utang. Mapapamura kayo sa ano, minsan tuliro ka na, no? Katulad yan, nabanggit ko nga, walang overtime, mga kainags, ano? Tapos nandito na yung family mo, marami nang binabayaran. Nako, sakit sa ulo niyan, mga kainags. <clears throat> Yung mga inaasahan mong pera, katulad niyan, yung inaasahan kong 180, nawala. O di ba? Pagka ganun ang nangyari at wala kang, hindi mo napaghandaan, yung mga inaasahan mong kikitain mo nawala, hindi darating. Mahirap, mga kainags, ano? Mahirap talaga. Payo lang naman to, mga ano, payo lang. Kaya dapat especially, yun nga, pag contract worker ka pa lang, <laughs> ano, paghandaan mo, mag-ipon, mag-ipon, mag-ipon. Yan, kung yung meron kang bibili na dapat bilhin, ipag-isipan mo muna maigi kung kailangan yan. Yung mga luho, sabi ko nga, pag na-settled na, no, na-settled na yung buhay nyo rito, yung inyong status dito sa Canada, permanent residence na kayo, saka nyo gawin yung mga luho nyo, mga kainags, ano. Mas maganda kung naging ano na, kung talagang settled na, no, walang utang, ganyan, mas maganda. Tapos unti-unti, huwag yung pagsabay-sabayin yung mga luho nyo, baka mamaya eh, <laughs> magkasabay-sabay, magkabaon-baon din sa utang. One at a time lang, mga kainags, ano, one at a time. And maganda yung pinagpaplanuhan, pinaghahandaan. So yun lang, mga kainags, ano, ganito lang muna yung vlog ko. Maraming maraming salamat. Thank you very much sa mga nanood ng videos, nag-like, nag-subscribe. Hanggang sa muli, kita tayo sa videos, ha.